Oh, sir, sa liwat, no? Ah, thank you agad sa mga tiyempo ginatag diri sa amon sa D Y R P Life Radio Iloilo. Ah, Police Captain Rene Mercado, sir, anong uh, gindalaganan sa investigation sa ining uh, lalaki nga ginkastigo dira sa uh, Macline, uh, Captain?
Ah, para sa kasanagan sang tanan sa ato nga tagpalamati, sir, no? Ay ano ko lang sa ano eh para klaro ang kuan naton.
Mm. Yes, yes.
Um, mga alas otso y medya kag kagabi, no?
Oo.
Ah, may nagida kadto diri ano, may nagre kadto diri sa aton, nag-inform nga si uh, mo si uh, si John Irene Dulit Dulite, no, uh, Gillian, uh, twenty-six years old, uh, single, online seller, no, kag residente sa inyo poblasyon Guimaras.
Mm. Mm.
Uh, nagaligar nga ginmaul sa kuno sang didto sa may barangay Maclay, no, uh, sa amo man nga barangay. So uh, ang gin pa nato nagrespondihan naton didto, uh, uh, wala na naton maabtan ang amo nga ginahambal diyan uh, nagi saputi sa iya, no. So nagkandak uh, ano naton uh, imbestigar ang aton uh, kano ta, uh, gabi uh, kay uh, according sa uh, informant naton uh, amo man ang biktima nga ma-deliver sa kuntani isang gin-order nga perfume bala sa iya sang ano sang kilala ang si uh, Aserte si Hana Nicole Gabayoyo, no, taga uh, taga, taga ano ni siya is Valencia.
Mm. Mm.
So wala sa iya uh, kabahay uh, balo gali nga ang iya ang account sang among uh, deliveran niya ginagamit sang iyang ex-boyfriend sa tong ano no uh, deliveran niya. So pag-abot niya, gin pamangkot siya, no, pamangkot siya uh, amo sina kung sino pangalan niya, tapos gulpi lang sa gin sumbag, no, pag isumbag dumalagan.
Okay.
So uh, gin pinangita naton kagabi, uh, wala naton ma ano, no, din nagi gin uh, ang mga bikti, uh, biktima gin advisean nato ang pamilya yung dalawang dito sa Buenavista Emergency Hospital para magpabulong, no. So ka, ang ginhimo nato na kuan para ma-identify niya ang ano uh, ano kasi siyempre sa itsura lang na kana sa Facebook lang nakita itsura ya.
Okay. Mm, mm, mhm.
Then kag ano tungod sa pag-imbestigar naton sa tungod sa kay uh, kay ha, sa kay Hana, no, nga uh, ex uh, boy, uh, boyfriend niya amo si Elber, ano, eh, uh, eh kwenta lang sir sa pangalan, ano, uh, tayo, no, si alias Elber, no.
Honey? Mm.
So uh, uh, Elber sir, Elber ang uh, eh kwenta tawgon ta lang sa kanano.
L V, L V.
So uh, oo, gina ini nato sa ano sa aton nga uh, na-trace ini siya nga taga Barangay Rabina, Sibunag, Guimaras.
Oh, Elver, oo.
So uh, ang panaton subong sir, uh, ang kaso actually uh, tidto halin ng aton nga mga uh, biktima kag ano tidto sa Barangay Sibunag, bago lang sila, no.
Mm.
Gin-refer ini ang kaso tidto sa barangay, no. So ipa-proseso na lang nato ng ano sir ang barangay uh, ano uh, sa barangay para kay Sir Residido man mag-file ang biktima naton sa kaso.
Okay. Mm. Sige. Mm. Okay. Mm. Oh, Police Captain, ang ngalan sang biktima gani, ano to gani hambal mo?
Uh, si Junirin uh, Dulin, Dulitin.
Mm, twenty-six anyos.
Oo, oo.
Okay. Um, pila ka bilog kuno ang nagkastigo sa iya kag diin mga samad niya, Captain?
Uh, isa man lang ni siya ang nag-ikon sa iya. Kag isa ma sa ulo ang mga sa ulo ang kanya tong gabi.
Ano siya, ginsumbag malang kon ginlampusan sa matigang butang?
Sa uh, sinumbag sa na, sa kanila, sinumbag kag sipa.
Okay, okay, sige. Ah, ang ang investigasyon naton, ang Facebook account ni Hana gingamit sa ex-boyfriend niya muna.
Mm. Messenger, messenger.
Oo, ang nagamit ang ex-boyfriend without knowing.
Uh, na
Mm. Oo. Pero ang nag-order sino, ang babae gid man o kanang ex-boyfriend?
kay balan mo sir sa ano sa uh, according sa aton uh, biktima, no, eh, uh, uh, permi uh, daw uh, suki yan na ni, ni si Ma'am Hana ini nga nagkan sa iya.
Mm. Ah, meaning ga-order gid si Hana.
Oo. Oo, permi na nagawa kan sa iya, ga order bla through online.
Oo. Pero wala siya kabalo nga ang account ni Hana ginagamit gali sa ex-boyfriend niya nga si Elver.
Ah.
So nag-order man si Elver sa kay uh, sa ining biktima kag pagdulong niya sang perfume, hindi nang babae nagkuha kundi ang lalaki na inumo na nagtupa sa iya.
Ah, uh, ang motibo abi sini sa ano kay ti mag uh, na siguro na ano no na kay ti in behalf sa kay Hana siya nag-order para makilala yan ano, oo. Kay ti ang motibo sini Sir uh, Pangimon.
Ah, pangimon gid no. Pero sir, kun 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 nabal-an sang ex-boyfriend ang messenger ni Hana, kung nagadiskarte ining biktima sa kay Hana, balaan gito sa lang ex-boyfriend eh, no?
Oo. Din ang Ah, again sir, again sir.
Siling ko kung nabal-an ni sang ex-boyfriend ang messenger ni Hana, kag kung nagadiskarte giman ang ining ah, negosyante sa kay Hana, mabal-an man gyapon sang ex-boyfriend.
Uh, actually sir, wala niya gadiskarte ang ano, Anton nga ano sa iya. Ah, uh, uh, lang kay ti siyempre may upod ni sir nga babae man ang ano mo ang aton nga biktima sini pagdulong.
Ah. Ah, sang time nga to, sang time nga to.
May oo, may upod siya nga ano. Ah, uh, oo, kanya upod may babae siya nga upod.
Mm. Pero wala niya sang bago nga nobyo si ano sir, si Hana.
Ah, wala lang sa kapamangkot sang kanya bahin siya sina sir no, kaya nga aton uh, punto sina di paano kung na ma-identify naton atong nagamit sang i-account amo man aton.
Mhm. Mm, gani man.
Uh.
Oo, oo, oo. Galing. Pero si Hana mismo naghambal sir nga wala yan nagadiskarte ining biktima.
Uh, wala sir, wala sir. Kag mismo man ang biktima sir, na kuan naman niya kay siyempre do uh, suki yaman bala kun baga kay pirmi siya order perfume.
Mhm. Oh, kasado ning biktima sir? Soltero?
Soltero ang aton nga biktima.
Okay. Uh, May ano lang, may live-in man or may nobya?
Ah, uh, may wala ini sa ano sang live-in ah.
Okay. Sir, ah, uh, gwapa gid man siya na, sir.
<laughs> Siya ka na sir, kay way ako kakita. Way ko mamay na pag-verify na layo abi na di sa amon sa gabi uh, aton nga ano lang ano.
Basta hindi ka lang sir manugid.
<laughs> Wala ko kakadto dito sir sa ano, wala ko makita ng ano.
Ay, sige ah. Oo.
Ang
Oo. Kabalo naman kita sir basta mga kaliwat abi ni Eva, kag kon may nagakursonada, kag kon may naga ah, pangimon, malabot gid sa amo ini nga hugada, ah, Captain.
Ah, uh, siyempre sir, uh, ano man ah, uh, ba, basta mga muna sir nga konti siyempre sa mamiga mo tapos sa pagkabalo mo nga kapin pa ko nag uh, may gaway-away ka mo kag daw sa may naga panabi sa mga ti siyempre bisan sino lang daw panan mo na silusan.
Mm-hmm. Daso oh,
So nag-come up na sa mo ng ano.
oh, dason ang gin-deliver perfume alas otso treinta pa sang gabi.
So okay, ti daw usual naman abi na sa kan mo sa ambal ko gani sa ila sa gawakan nga gabi ang ano sina sir ti usual nga na kay ti siyempre hindi man siya kamula nga bisis siya nag-order pero kadamo naman ko ng bisis nag-order mo.
Mm-hmm. I-refer na lang sa barangay, sir, no?
Hmm.
I-refer na lang ko sa barangay.
Ah, uh, uh, para sigurado kita sir no kay ti, may experience na di ang aton nga mga investigador nga ano ti kinahanglan naton eh, uh, para hindi para sure ball gid ang kaso hindi na magbalik-balik bala.
Okay. Oo.
Ah, uh, so
Pila ka na edad sang bayi, sir?
sa babae
Oo.
nga Ang sa ano sir, sa motorbike uh, aton sa ano
Si Hana. Si Hana?
uh, nineteen anyos sir ah.
Ba, nineteen anyos. Oh, sige. Way mo gid makita, sir, no?
Wala ako na tisano sa aton nga investigador kay tigin pa kuan ni kagabi, may tsura, gwapa.
Yeah. Ara gali ang bal mo na, way mo makita.
<laughs> Sa investigador kay wala ako kakita yaw mismo personal.
Uh, ah, sige, sige. At least at ah, so meaning gisugiran ka lang gali, sir.
Oh.
Oo.
Di oh, ginrelay lang sa akon sa investigador. Oo.
Oo. Ah, tigin pamangkot mo gali investigador mo, sir. Sige. Ah, Captain Rene Mercado, sir, thank you gid mo tiyempo, ha.
Oh, so, sir, kay ari mo sa tupad ko ang ano gapamati man sa imong uh, matigas niya sa mga wala so uh, gwapa ko.
Ah, ah sige, <laughs> sige.
<laughs>
Merry Christmas dira sa inyo, sir. God bless.
Oh, sige sir, God bless kag advance Merry Christmas and Happy New Year sir.
Ah, Merry Christmas.
Uh, sige sir.
Ah, sige, sige.
Serbisyong makatao. Responsable at totoo. Life News.
Ah, guwapo ba si Police Captain Rene Mercado? Gwapa, giman ganito, ah. <laughs> Sige, ah. So, leksyon dire, uh, sala niya sa perfume. <laughs> Nami tayo diskusyonan, galing do lang alang, simpo na. Ikaw ang tabi si Abyan Eric uh, for the last time, no? Uh, ano lang ah, ning um, summary lang sa iya sining uh, report mga kabyanan, no? Sige. Ah, uh, kakadlaw, pero nanti kadlaw kita, no? Uh, <laughs> oh, ambal ni pati mo tambal ko na. Ah, why sa <laughs> Ah, iway ko sir ah. Way ko ya kita. Kaya ya.
Life Radio. Sa Iloilo, ten seventeen D Y R P.